Hello guys. So, itong natuklasan kong bagong magandang lugar guys na malapit lang sa agency. Ayan. May mga yate dito guys. Di ko alam kung paupahan yan. Sana paupahan para mag-try ako guys. Wala pa naman siguro 1,000 yan. Para mag-try akong sumakay. <laughs> Oh my goodness. Hindi ko alam guys ano ang magandang ano na kuha na kahit gabi. Magandang picture. So, hindi ko alam kung maganda dito. So, thank you so much guys for watching. Hindi ko na siya pahahabain guys para makakuha ko ng mga picture. Thank you. And until now guys, 1 week na ako ngayon. So, 1 week na ako no work. So, okay lang guys. At least mayroon pa akong savings. Hindi katulad nung bago pa ako sa Taiwan na na-experience ko na din guys nang mawala ng work. Yun talaga yun. Bago pa ako sa Taiwan, wala talaga akong kapira-pera. So guys, this is it. I'm just enjoying guys while I still have the work. So I'm just spending my time while I still have no work. Pero agency ang maghahanap sa akin guys, kasi nung may nahanap ako guys, ayaw naman nilang tanggapin. Sila daw ang maghahanap. So hindi na ako naghahanap guys, kasi may nahanap na ako, ayaw pumayag. So that is it. Good night everyone. Good evening. Thank you for watching and please follow me.